Madilim na Gabi sa Lungsod ng Mga Aswang Episode eight. Ang pagbabalik ng dilim, mga ka-amazing. Naisip niyo bang tapos na ang bangungot ng San Bartolome? Nagkakamali kayo dahil ngayong gabi, masisilip natin ang bagong reyna ng kadiliman, si Luciana Salazar, ang huling tagapagmana ng sinaunang lahi ng mga aswang. At sa kanyang pagbabalik, mas madugo, mas mabangis, at mas nakakatakot ang mangyayari. Handa na ba kayo? Sumama kayo sa dilim. Ang babala sa lumang simbahan ng San Bartolome, nanatiling nakatayo si Luciana Salazar, ang babaeng may pulang mata, habang nakangiti kay Inspector Gabriel De Castro at Father Damian. "Hindi niyo ako kayang pigilan," bulong niya. Ang dugo ng Salazar ay bumangon na muli. Sa isang iglap, nagsimulang lumindol sa loob ng simbahan. Bumukas ang sahig at mula sa ilalim ng lupa, lumitaw ang mga matandang bangkay na biglang nabuhay, mga nilalang na matagal nang patay, pero ngayo'y bumangon mula sa hukay. Mga bangkay ng mga sinaunang aswang. Bulong ni Father Damian habang nanginginig ang kanyang kamay. "Tumakbo kayo," sigaw ni Gabriel. Ngunit bago sila makalabas, sumugod ang mga halimaw, mga nilalang na may bulok na balat, duguang mata at matatalim na kuko. Nagsimula ang isang matinding laban sa loob ng simbahan. Ang pighati ng San Bartolome. Habang patuloy ang kaguluhan sa simbahan, may nangyari naman sa bayan. Sa gitna ng plaza, isang matandang lalaki ang takot na tumatakbo. "Tulong! May halimaw!" Ngunit huli na ang lahat. Mula sa likuran niya, isang itim na anino ang mabilis na gumalaw at crack! Sa isang iglap, naputol ang kanyang ulo. Bumagsak sa lupa ang kanyang bangkay at mula sa anino, lumitaw ang isa pang aswang. Mas matangkad, mas nakakatakot at mas mabangis kaysa sa mga nauna. Ito ang bagong hukbo ni Luciana Salazar. Ngayong bumalik na siya, wala nang makakatakas. Ang huling pag-asa samantala, matapos makatakas mula sa simbahan, dinala ni Gabriel si Father Damian sa isang lumang yungib, ang dating taguan ng mga unang albularyo. Doon nila natagpuan ang huling lihim ng bayan, isang sinaunang kasulatan na nagsasabing may isang bagay lang ang kayang sumira sa lahi ng Salazar.
Ang itim na krus ng San Bartolome. Kung hindi natin ito mahahanap, mamamatay tayong lahat, wika ni Gabriel. At sa dilim ng yunggib, nanatili silang dalawa, handa na sa isang labanang mas madugo, mas matindi, at mas nakakatakot. Itutuloy. Mga ka-amazing, handa na ba kayo sa pinakamadugong kabanata? Paano nila mahahanap ang itim na krus at paano nila matatalo ang reyna ng kadiliman? Abangan ang susunod na kabanata ng Madilim na Gabi sa Lungsod ng Mga Aswang. At tandaan ninyo, it's din. Sa Tish Tanjel, bawat anino may matang nagmamasid at baka nasa likuran mo lang siya.